Ito ang Gallano Rice Terraces. Dito ay may nakakamanghang tanawin na matatagpuan sa Barangay Gallano, Aringay, La Union, dito sa Pilipinas. Bagamat hindi ito kasing sikat ng Banaue Rice Terraces, ito ay may sarili ring ganda at kahalagahan. Ang mga rice terraces ay bahagi ng kultura at tradisyon ng mga taga-Aringay. Ito ay sumisimbolo sa kanilang pagkakaisa at pagtutulungan. Sa ilang bahagi ng Gallano Rice Terraces, makikita rin ang mga terraces na tinaniman ng mais. Ang mais ay isa pang mahalagang pananim dito sa Pilipinas. At ang pagtatanim nito ay nagpapakita ng mga pagbagay ng mga lokal na magsasaka sa kanilang kapaligiran.
So ayun, good afternoon trippers. Nandito tayo ngayon sa may Aringay dito sa La Union. So pupunta tayo ng Gallano Rice Terraces. At ito pala yung daanan natin. So pagkatapos ng mga taniman ng mga mais. So ito naman yung dadaanan natin dito ngayon, yung parang mapuputol na tulay na to. Ayan oh. So ayan, may dadaan. Tingnan natin. Ayan. Alright. <laughs> Wow. Yun, nakasurvive. <laughs> So tayo naman yung dadaan doon, trippers. So <laughs> sana hindi madulas yung gulong natin. <laughs> Let's go. Oh my, ay, ay, ay. So syempre sa mga gusto dumaan dito, no, kung pupunta kayo ng Gallano Rice Terraces, trippers. <laughs> Iba yung pag-iingat talaga yung kailangan, no. Grabe. Tapos paakyat pa. <laughs> Ayun, welcome sa Gallano Rice Terraces, trippers. So mga nadaanan natin kanina is puro corn terraces, trippers. Siguro ganun talaga, no, kapag ka yung tag-init na, puro mais na yung mga nakatanim. So etong rice terraces dito dati, trippers, <laughs> naging corn terraces na nga. Ayun oh, may mga nakatanim dun sa ibang terraces. Kokonti lang yung tanim dito na mais. Pero halos yung ibang terraces walang tanim, trippers. At meron pinagbago dito, trippers. May mga kubo na banda ron, ayun oh. So dati ang kubo lang yung banda dun sa baba, iisa lang. So dalawang kubo to ngayon dito, trippers. So ewan ko lang kung pwedeng pumasok dyan at magpahinga, trippers, yung mga traveler na katulad natin, or yung motorist. So try natin pumasok kasi ang sarap mag picture picture dun, oh. Magpapaalam sana tayo para makapasok tayo dun, kaso wala naman tao dito. So naka-open naman yung gate. It means na pwede pumasok kung sino man o ewan ko. Pero papasok na tayo, trippers. Kung may dumating man, eh sabihin na lang natin na nagpapahinga lang tayo or bumibisita lang tayo dito sa lugar nila. So parang Tagaytay, oh. <laughs> Alright. Let's go sa go. Oops. Diba? Astig. <laughs> Ang ganda ng ginawa nila rito. Para tuloy ano, Tagaytay Feels, trippers. Oh, ang ganda. Oh, di ba, trippers? Wow. Ang ganda ng kubo nila. Ang ganda ng ginawa nila. Ayan pa yung isa. So, ayun yung dating kubo dito, trippers, na alam ko, no. Yan. So, ayan yung lumang kubo. Tapos, tingnan nyo yung terraces dito, oh. Halos, ano na, tuyo. So, wala talagang ano, tanim. So, nagbaka sakali lang naman ako, trippers, na baka may tanim, di ba? Kaya, nandito tayo ngayon. Pero, at least kahit na wala, eh, okay pa rin. Nakabisita tayo dito sa Gallano Rice Terraces, trippers. O, di ba? Astig yung vibes dito, trippers. Wow. Kaka-relax. So, mabuti na lang nakikisama yung araw. Hindi masyado mainit dito ngayon, trippers. Kapag may o tag-ulan, trippers, asahan nyo na na punong-puno to ng palay. Ayan, oh. Itong buo na to, yung buong area na yan, pati yun. So, napakaganda niyan, trippers, kapag puro palay. Ang galing ano, kapag ka tag-init pala, trippers, corn naman yung mga tinatanim nila. Kaya, okay na okay. Ayan, oh. So, nagtataka ako, no, kung saan sila kumukuha ng tubig ngayon dito. Siguro katulad sa Tuba Benguet, trippers, na kumukuha sila ng tubig sa ilog gamit ng mga hose, no, yung kulay black. So, ang ganda ng ano, panahon, no. Tingnan nyo, natakpan yung ano, yung araw ng makapal na ulap na itim. So, okay na okay yan kasi hindi mainit. Ayun, oh, ganda rito, oh. Oh, astig. Napakaganda ng view, trippers. Ang galing, oh. Buti nagtayo sila ng mga gantong kubo, no. Oh, at least meron naman papahingahan. Hindi ko lang alam kung pwede tayo dito, trippers, ha. So, <laughs> papaalam na lang tayo kapag ka may mga may-ari, di ba? Astig ng view dito, oh. Tara, pasukin natin tong ano, kubo dito. Alright. Wow, ang ganda, trippers, oh. Alright. What a vibes. Wow. Oh, tapos chill lang, nakaganto lang, oh. Alright, ba? Ganyan lang buhay, trippers. Chill-chill lang.
Yung iba kasi masyadong siniseryoso yung buhay, kaya yan, hanggang ngayon malungkot ka pa rin. <laughs> Charot. Huwag niyo masyadong seryosohin ang buhay. Chill lang, trippers. Para ano, magaan lang ang pagdadala ng buhay. Ganda rito. Grabe. Whew! Pakastig ng view natin, trippers. Tapos ito yung isang kubo, trippers, oh. Wow. Ayan, oh. O, diba? Wow. Ang ganda, oh. <laughs> Kaka-relax yung vibes dito, trippers. Astig. <laughs> Woohoo! Diba? O, diba? Alright. Ayun. May tao na. Ay, kala ko yung may-ari na, tripper. Siyempre, magpapalam tayo pag may dumating na, no? Ganda. Pastig. Ang ganda ng kubo na to, trippers. The best. Wow. Sarap po. Tapos ito yung ano, yung view mo, trippers, oh, dito. Banda rito, dito ka mo po. Tapos ayan yung view mo. Alright. Tignan nyo, trippers. Pakaganda. O, di ba? Astig yung view. O, di ba? Wow. Oh. Tapos mahangin na. Masarap to, may kasama ka dito, trippers. <laughs> Kasama mo yung mga barkada. O, yung jowa mo. What a view, trippers.
Ang ibang bahagi ng terraces ay tinaniman muna ng mais para may pakinabang pa rin ang mga lupa habang hindi pa panahon ng mga palay.
Siyempre, trippers, akyatin na muna natin yun, no? Yung kubo doon sa tuktok ng rice terraces na yon. So, dyan tayo umakyat dati pero walang kubo dyan. So, tignan natin kung alam ko pa yung daanan. <laughs> Hala, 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 hala. Ulan na yun, oh, trippers, oh. Ulan na yan, yung black na yan, oh. <laughs> Yung black cloud. Ayan, oh. Yan, oh, may bumabagsak ng mga ano, tubig. So, ulan na yan, trippers. Hala. Kailangan maano natin yun. Mapunta natin muna yung tuktok ng ano, <laughs> rice terraces na yan. Oops. Hala, hindi ko na alam yung daan. Ah, doon pala. Dito, dito. Let's go, trippers. Unahan natin yung ulan. <laughs> Alright. Woohoo! <laughs> Wow. Woo. Kasi mamaya, malakas yung ulan na yan, trippers. Ayan, umuulan na sa tuba.
Ah. Grabe. Hala. Dito yata tayo dumaan nun eh. Dito, dito, dito. Let's go. Ah, hingal. <laughs> Hihingal ako, trippers. Uy. Hala, saan na tayo dumaan? Hala, naliligaw pa. Open area na to, trippers, pero nakakaligaw. Ha! Yeah! <laughs> Woo! Medyo malayo na tayo. <laughs> Iniwan natin yung motor doon at saka yung bag natin doon. Safe naman siguro doon dahil nga walang tao. Ayan. Ayan, medyo malapit na tayo, trippers. Ah! Kakahingal. Ayan, sana hindi tayo abutan ng ulan sa daan. Alright. O, para sa mga content creator na minamadali yung mga ano nila, yung mga tools na makukuha nila or yung mga sahod ano. <laughs> Alam nyo, chill lang kayo, trippers. Yung sahod kasi darating na lang yan eh. Yung gawin nyo, yung makakapagpasaya sa inyo, trippers. Eto, tulad ng ginagawa ko. Eto, for memories purposes only to, trippers. Ngayon, kapag kumita o hindi man ito, okay lang o ayos lang. Kasi nga, masaya ako sa ginagawa ko. At balang araw, pagtanda ko, papanoorin ko na lang sa big screen ito mga pinagagawa kong travel adventure vlog na to, trippers. Ayun. <laughs> Mais! So, eto may mga bunga na siya. Ayun oh. Wow! Ito. Kaso bawal tayo mamitas. <laughs> Pinakita ko lang naman eh. Alright. <sighs> La, parang bilis ah. Nandito na tayo sa tuktok. <laughs> Wow! Oh, ayan oh, trippers oh. Dati, kung napanood nyo yung unang punta natin dito sa Gallano Rice Terraces, trippers, punong-puno ng palay ito. Yan, lahat yan, palayan, trippers. Corn terraces siya ngayon, pero konti lang yung nakatanim, no? Ewan ko baka tataniman pa nila to ng palay, trippers, kaya di natin alam. So wala naman tayo makausap na ano, lokal para malaman natin yung detalye, no? Huh. Huh. Mukhang may nag-ano rito, nagpuputol ng damo.
Maintenance siguro yun. Alright, ayun na. Andito na tayo sa tuktok, trippers, oh. Ito na yung kubo. <laughs> Alright, ang bilis natin. Mas mabilis tayo ngayon kasi yung dati puro putik yan, yung baba na yan. Puro putik, tapos puro palayan, trippers. Ngayon, tuyong-tuyo siya eh, walang tubig. So, kaya madali. <laughs> Ito na, nandito na tayo sa isang kubo. Woohoo! Bale, tatlong kubo yung napuntahan natin ngayon. <laughs> Alright. Pakastig. 360, trippers. Alright. Oh, di ba? Napakaganda ng mga ginawa nila, no, trippers. So, very useful. At saka, mas lalong napaganda yung lugar na to dahil dito sa mga kubo na to. Dahil nga meron ng pahingahan kahit sinong tao, no. Alam ko hindi naman to private, trippers. Ano to, para sa lahat ng mga magsasaka, no. Yon. So, pagka gusto nila kumain o magmerienda, meron silang matutuluyan, no, trippers. Pakastig. Napakaganda dito, trippers, oh, sa taas. Wow. Oh. Tapos nakapaglakad tayo sa ano, sa gitna ng mga corn terraces, trippers. Ayan, oh. O, di ba? Ay, astig. Oh. Aray ko. <laughs> O, tignan nyo. <laughs> Mas mataas pa sa akin yung corn. Ano to, mga 7 feet siguro sila. 7 feet. <laughs> Ano, ang tataas niya, no? Pakastig. O, di ba? Tapos may mga tanim pa dito na ano, balatong o yung mga sitaw, trippers, ayun, oh. Ewan ko kung kita nyo sa camera, no. Yan, nandyan eh, sa baba. O, di ba? Astig. Napaglakad tayo dito sa may ano, maisan. Alright. Ang ganda. <laughs> Ayaw ko na umuwi, trippers. Dito na lang ako matitira. <laughs> Alright. Ang ganda. Alright. Napakaganda. Buti na lang nakisama talaga yung araw. <laughs> Hindi masyado mainit, trippers. Cloudy siya pero hindi maulan dito. Pero sa Benguet, umuulan na talaga yan, trippers. So pababa na yan dito. Yan, yung ulan na yan, pababa na yan dito. Pag ano na yan, papunta ng La Union. Ang ganda ng baba, oh. Tignan nyo. Ito, maganda dyan, oh, pagka may mga palay yan. Pakaganda niyan tignan. Oh, astig, trippers. Nakapaggala na naman tayo. <laughs> Alright. Kahit kating-kating na yung paa ko. <laughs> <laughs> Ginusto mo yan eh. <laughs> So yun lang. Ito na naman tayo. Yung pagbaba na naman, intindihin ko. Takbuhin na natin to. Ako, nasan na yung daan? Hindi ko makita. <laughs> Yan. <laughs> Ang sarap ng trip natin na to. Ayun oh, ayun yung ulan oh. Pabagsak na talaga. So sana hindi tayo abutin dito no sa Aringay, trippers, ng ulan. Kasi napakahirap ng daan natin dito. Dahil maputik yung mga dinaanan natin doon. Napakaputik nun, trippers, at napakadulas. So sana hindi tayo abutin dito or sana huminto na yung ulan na yan para hindi tayo maabutan ng putik or ulan o tubig o anuman. Oh my God. Whew. Yeah. Alright. Matibay pa yung tuhod ko, trippers. <laughs> Woohoo! Ang sarap pagtatatakbo dito sa palayan. <laughs> Alright. Whew. Uy, uy. Yeah. Alright. Whew. Kahit di ko alam kung saan ako dumaan kanina. <laughs> Basta takbo na lang. Kasi, uy. Diyos ko. Ayun, doon pala tayo sa kabila. <laughs> Ayun. Oh. O, diba? Trippers. Ang saya, no? Kahit na ako lang mag-isa. Sabi sa inyo, oh, ang taas. <laughs> Sabi sa inyo, lagi ako okay na mag-isa, trippers eh. Pwede na tayo mag lakad-lakad lang. Medyo hiningal ako. Huh. So, ang ganda pa rin, no? Kahit na wala siyang tanim o may tanim man, maganda pa rin, trippers. Ang daming ano. Ito, oh. Ito. Sitaw. Sitaw na ganyan kaiiksi. Ewan ko kung sitaw ba yan o ano ba yan. Ang cute ah. Hingal ako. <laughs> Hiningal na talaga ako. So ayan na. Parang hindi naman nauulan. Ayun, ayun pala. Ayun oh. Ayun oh, trippers oh. Uulan na. <laughs> Pero sana hindi umabot dito no. Hanggang dyan na lang siya. At matunaw na. Alright. So paakyat to. <laughs> Kaya hingal na hingal ako palagi eh. Puro akyatan ba naman yung binibira ko eh. <laughs> Ayun yung rice terraces oh, trippers oh. Ang ganda tignan dito no. Kung nandito kayo, trippers, mas madadama nyo yung vibes dito. Sabi ko sa inyo. Nakaka-relax. Ay, ay kalabaw. <laughs> May kalabaw pala ron. Ayun. <laughs> Kulay putik kasi siya eh. <laughs> At least, napasyalan ulit natin tong rice terraces dito sa Gallano. Dito sa Aringay, La Union, trippers ano. Nakita natin na may pagbabago. Di ba? Baka sa susunod, meron ng ano dito. Mga nagtitinda. Ginawa ng view deck to. Di ba? Astig, kung ganun.
O, diba? Konti na lang yung tubig ko. At kailangan ko nang bumili ulit ng bago. Dahil marami pa tayong pupuntahan o papasyalan, trippers. Enjoyin ko lang yung ano dito, yung vibes dito. At maghahanap na tayo ng ano, makakainan. Napakaganda ng vibes!
Sa aking paglalakbay sa Gallano Rice Terraces, natamasa ko ang kapayapaan at katahimikan. Ayos na kahit alam kong panandalian lang. Ito ang mga alaalang hindi ko makakalimutan sa talambuhay ko. Ang mamasyal mag-isa sa mga tahimik at magagandang lugar dito sa Pilipinas.